Ayan, magandang araw mga Q, welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat? Ayan, marami pong nagtatanong sa akin guys, kung sino nga ba yung magaling sa bagong talent ngayon ni Ma'am Beverly Pumicpic Labadlabad na si Dan Lagroma at kay Elias J. Tv. Ito na po yun guys. Ito yung ano natin, sagot natin. So disclaimer lang mga Q, yan, ginawa ko tong video na to ay para maging sagot na rin sa mga nagtatanong sa atin kung sino nga ba yung magaling. Kasi hindi naman siguro lingid sa inyong kaalaman guys na meron pong bagong talent ngayon si Ma'am Beverly at siya po ay si Boss Dan Lagroma. Ayan po yung nasa baba mga Q. Yan, siya po yung bagong minamanage ngayon ni Elias J. TV. So guys, alam nyo naman siguro, yan, hindi ko kayo pinasanay dito na bias po tayo. Hindi ko kayo pinasanay dito guys na one-sided tayo. Ayan, na meron tayong sinusuportahan at meron tayong sinisira. Hindi po tayo ganon dito guys. Meron siguro tayong nagawang mga video before, pero ngayon ay tinatry na natin yung baguhin mga Q. Kasi sino ba naman tayo para humusga ng isang tao? Sino ba naman tayo para magkumpara ng isang tao? Kasi guys, alam nyo, bawat tao ay may kanya-kanyang talento. <laughs> Grabe. Napakagaling. Walang script yun guys ha, walang script. So ngayon guys, kung tatanungin niyo po ako, sino nga ba yung magaling? Kuya Q, Super Q, sino nga ba yung magaling kay Dan at kay Elias J. TV? So para sa akin guys, parehas. Parehas sila guys na magaling. Pinanood ko po yung mga cover song ni Boss Dan, ay magaling po talaga siya guys. Grabe, napakalinis, napakataas ng kanyang boses, mga Q. Grabe, tinagurian nga siyang ano eh, Bon Jovi ng Pilipinas, <laughs> mga Q. Kasi yung mga kanta niya ay mataas talaga, high note yung mga binabanat niya guys. Yan, panoorin niyo po, puntahan niyo po yung kanyang Facebook page, Dan Lagroma. Ayan, so marami po siya dong cover guys. Yan, ng mga matataas. So magaling ho talaga siya guys. At may pagka-seryoso po siya. Yan, pugi. Yan, sakto lang yung height, mga Q. May dating din po siya sa mga tao, mga Q. So, kay Elias naman, magaling kumanta, gwapo. Yan, meron na akong isa guys na napansin. Yan, ito yung ano, karisma. Yan, ito yung hatak sa masa, sa tao. So, syempre guys, ibibigay ko yon kay Elias J. TV. <laughs> So, alam na alam niyo naman siguro yan guys. Hindi ko na dapat i-explain yan mga Q kasi kitang-kita nyo naman sa mga concert. Grabe talaga, nagkakandara pa talaga yung mga tao na makaakyat sa stage, makamayan, makahalik, makapagpa-picture kay Elias J. TV. Nagkakagulo po yung crowd kapag siya na po ang lumalabas sa stage, mga Q. So, Hindi ko yan pwedeng kunin kay Elias J. TV. Sa kanya yon yung ano, audience impact, yung charisma, yung dating, mga Q. Ayan. Pero malay natin guys, syempre ngayong minanage na po si Boss Dan ni Ma'am Beverly ay kahit papaano ay makasabay po siya kay Elias J. TV. Ayan. Pero the rest guys, parehas silang magaling. Parehas po silang magaling. Ayan. Ayaw ko po sila talagang pagkumparahin. Ayan. Kasi alam niyo naman guys, ayan, bawat tao naman kasi may kanya-kanyang talento, may kanya-kanyang style po yan. Ayan. So silang dalawa, meron silang kanya-kanyang estilo kung paano nila pasasayahin yung kanilang mga supporters, yung mga tao na tinutugtugan nila. Ayan, meron silang kanya-kanyang ano guys, kumbaga ginagawa yan para mapasaya yung mga audience, mga Q. Ayan, si Elias naman magaling talaga sa sayaw. Ayan, magaling din makipag-usap sa tao. Ayan, natatawa po yung mga kausap po niya at kwela po talaga siya guys. Then si Boss Dan naman may pagkaseryoso pero pogi rin po siya guys at hindi rin naman siya mahirap talaga lapitan ng mga fans, mga Q. So ganun lang po siguro guys yung mukha niya, in character po siya, may pagkaastig. Ayan, alam mo yung mga banda-banda nung araw guys, na halos medyo nahihiya kang lumapit kasi medyo astig yung dating. Parang ganun po itong si Boss Dan, mga Q. Pero guys, ang maganda dito ay parehas po silang Pilipino. Kaya <laughs> wala po akong ibang masabi kundi parehas na lang natin silang suportahan guys. Yan, alam niyo mga Q, yung mga yan, may mga pangarap din po yan. Yan, merong pamilyang binubuhay, mga Q. Yan, at hindi natin sila pwedeng pagbanggain guys. Kaya kung ako yung tatanungin nyo, advice ko lang sa inyo, parehas na lang natin silang suportahan. Suportahan na lang natin guys. Kung ayaw nyo, di wag mong suportahan. Kung gusto mo, di suportahan mo. Parang ganun lang din yun guys. Yan, sabi ko nga, parang election lang yan eh. Kung sino yung gusto mong kandidato, di iboto mo. Din yung ayaw mo, di wag mong iboto. Ganun lang po yun. At wag kayong magsalita ng hindi maganda sa ayaw ninyo. Yan. So, ganun po tayo dito guys. Ganyan po yung gustong mindset ko na isipin nyo dito sa channel natin. Ayan. Basta tayo guys, sabi ko nga sa inyo, suportahan lang natin yung gusto nating suportahan. Ayan. Suportahan lang natin yan. Bigay natin yung support na gusto nyo. One to sawa, kahit anong suporta yan. Yan, kahit mag-send kayo ng GCash sa kanya, <laughs> bahala kayo. Pero, wag na wag kayong magsasalita ng hindi maganda sa mga ayaw ninyo, mga Q. Ayan, kasi kapag may ganyan po tayong nababasang comment dyan sa comment section guys, ito, automatic talaga yan. Buburahin ko talaga yan mga ka-Q. Ayan, kapag meron kayong sinisiraan, ayan, automatic po yan guys. I-delete ko yung mga comment ninyo.
Kaya ang sabi ko lang, suportahan lang natin yung gusto nating suportahan. At yung mga ayaw naman nating suportahan, eh di wag nating suportahan. Ganun lang naman guys yung buhay ng tao. Hindi naman lahat gusto natin. Hindi naman lahat pasok sa panlasa natin. So maraming maraming salamat guys sa panonood. Ingat po kayo, abang-abang lang kayo mga Q sa mga update natin. So bukas na po yung Japan nila Elias J. Tv. So huwag kayong mag-alala guys kasi mag-update po ako sa inyo bukas. Ayan, at higit sa lahat guys, magla-live po tayo sa concert nila Elias bukas sa Japan. Kaya sa mga hindi pa nakapag-follow, nakapag-subscribe dito po sa aking YouTube channel, isubscribe nyo na po at pakiclick na rin ng tiny bell button. Maraming salamat mga Q. Ingat po. God bless sa ating lahat.